Unti-unti nang dumagsa ang mga deboto sa Quirino Grandstand para sa pahalik ng itim na Nazareno. Si Joshua Garcia sa detalye live.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Sa kabila ng patuloy ng pagbisita ng mga deboto dito sa Quirino Grandstand ay nananatiling payapa at maayos ang sitwasyon sa mga oras dito sa paligid. Kasabay nga ng nalalapit na Traslacion twenty twenty-four at ito nga yung bumibisita mga deboto para sa tradisyonal na pahalik sa Nazareno. Audrey, may ilan tayo nakausap na maaga pa lang ay humabol na para magbigay pugay at pahalik sa itim na Nazareno isang araw bago idaos ang Traslacion twenty twenty-four. Partikular na yung ating mga senior citizen na sinamantala na ang pagkakataon ngayong araw na bumisita sa imahe dahil hindi na rin nila kakayanin kung sasabay sila sa pista bukas ikasyam ng Enero.
Taon-taon naman po kami, pero baka hindi na po, hindi na kaya ng tuhod ko pag, pag marami ng tao.
Oo. Pero mahalaga po.
Nakapunta kami. Halos taon-taon naman po hanggat kaya ng katawan, pwede po.
I'll go back early in the morning tomorrow, yung four o'clock mass. Hindi na ako nakakasabay sa ano, sa agos ng ano. Basta importante na lang sa akin maka-attend ng mass. Yun na, kompleto na, kompleto na yung ano ko, yung panata ko niyan.
Audrey, sa huling datos ng M P D, umabot ng mahigit forty libo na ang running total ng crowd estimate hanggang kaninang alas sais ng umaga para sa mga deboto na nagtungo dito sa Quirino Grandstand. Nasa mahigit isang daang personnel naman na nakadeploy simula kahapon na kinabibilangan ng P N P, SWAT, S A F at iba pang force multipliers para mapanatili ang kaayusan at seguridad ng mga namamanata. Audrey, matatanda naman na nauna na rin sinabi ng lokal na pamahalaan ng Maynila na nag-deploy sila na nasa mahigit labinlimang libo na kapulisan kasama ang iba pang security personnel. Maliban naman, Audrey, sa mga security command post ay may mga nakita rin tayong mga nakapwesto ng mga first aid station para sa mga mangangailangan ng medical assistance, wheelchair at iba pa. Sa ngayon, Audrey, kung mapapansin nyo sa aking likuran ay wala pa naman masyadong pila dahil medyo maaga pa at uh, hindi katulad kahapon na umabot hanggang Roxas Boulevard yung pila. Pero sa ngayon, medyo maluwag pa. Kaya nga ito yung uh, abiso o yung payo ng uh, simbahan ng Quiapo, gayon din ng uh, M P D na para sa ating mga ka-R S P, lalo na sa mga senior citizen, na samantalahin itong pagkakataon nito na maaga pa lang ay pumila na para hindi masyadong uh, mahirapan sa paghihintay bago makarating doon sa pahalik sa Nazareno. At uh, Audrey, sa pila naman meron silang sistema. Bukod yung uh, pila ng mga matatanda o yung mga senior citizen, mga buntis, may mga kapansanan, at uh, bukod yung mga pila ng mga regular na mga deboto. So meron silang sistema, sampu sampu, lima lima, para lahat ay mabigyan ng uh, pagkakataon na sa pahalik sa Nazareno. Audrey?
Alright, Joshua, last week pinag-aaralan ng mga otoridad kung ipatutupad yung uh, signal jammer o yung no-fly zone sa area ng uh, area na yan ng Maynila. Ito ba ay may pinal na usapan na kung ipatutupad ba ito?
Yan yung uh, tama ka dyan, Audrey. Uh, pinag-aaralan nga yan. Yung uh, no signal uh, at yung ay, no, no fly zone at yung signal jamming dito sa area o sa bisinidad ng Nazareno para sa mas ligtas na pagdaraos ng pista. Pero sa ngayon ay uh, kumukuha pa tayo ng update hinggil sa usapin na yan. Audrey?
Okay, sakali, Joshua, na although maayos yung preparation, iba yung pila ng mga senior citizens, iba yung uh, sa mga regular nating kababayan o deboto, paano kapag may mga medical emergency?
Yes, Audrey, may mga nakaantabay na mga hihos o yung mga ushers mula sa iba't ibang chapter o mula sa iba't ibang uh, mga volunteers mula sa mga kalapit na lalawigan, gaya sa Bulacan at uh, Laguna. Gayon din yung mismo mga hihos mula sa simbahan ng Quiapo, nakaantabay sila sa bawat uh, sa bawat poste, sa bawat kanilang uh, area para kung sakali may mga kailangan, lalo na yung mga senior citizen na nahihirapan umakyat ng grandstand, sila yung aalalay. At uh, yung mga first aid station malapit lang din dito sa Pahalik para nang sa gayon ay kung may mga kailangan man ng medical attention ay uh, makaresponde sila kaagad. Meron din mga wheelchair na nakaabang at uh, kahapon ay may mga naobserbahan nga tayo na kung kailangan ng wheelchair pa lang doon sa paakyat, doon sa grandstand ay uh, kailangan lang na mag-iwan ng I D para makagamit ng wheelchair. So sa ngayon, nakikita natin handa rito yung mga otoridad at kinauukulan para sa mga deboto. Audrey?
Alright, maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.